Ang lupit guys! Number one! Chinchana! Magandang umaga sa inyo. So, may, may lakad tayo ngayon, no? So, gagawa tayo ng mini vlog. Punta tayo doon sa tinatawag na nga New Zealand. Dito sa Taipei, yung bundok dito sa Yangmingshan. So, nag-prepare lang kami. Alis may agad maya-maya, kakain. Tapos, arangkada na. So, see you on the road. Ang ganda ng asawa ko guys, oh. So, pupunta tayo ng Yangmingshan, no? Mamundok tayo. Pasyal tayo doon sa tinatawag nila nga New Zealand ng Taiwan. So, silip namin sa inyo yung lugar mamaya-maya.
So dumaan kami ng palengke mga idol. Napabili tuloy ako ng jacket. Ayan. Yan ang susuotin natin doon sa uh, Yangmingshan. Yan mga idol, oh. Yan at saka yan. Ayos.
Tara! Babe. Yan mga idol, humba lang dito sa Taiwan, no? Sobrang sarap niya na idol. Pwede rin lagyan ng sili. So kain muna tayo, no? Kain muna kami bago kami alis. Baka may laman yung tiyan.
Nagkuan ba?
Grabe, grabe yung tayo ng kasama ko ngayon guys, oh, yung asawa ko. Grabe guys. Pangmalakasan ba?
Gyok.
Para hindi, para hindi akyat ng bundok.
Wa di kay tugnaw di man tugnaw gud init man.
<laughs> Ganyan yung pumura niya guys, pupunta kami bundok. <laughs> Ayan guys, dito tayo bumaba sa Jiantan, no? Galing tayo sa Taipei Main Blue Line, nag-transfer tayo ng Red Line. So, bababa tayo dito sa Jiantan. Tapos, bandaunahan, bandaunahan, nandun yung bus. Nandun yung sakayan ng bus, papunta doon sa sa Qingtiangang Grassland. Parang sasali ng fashion show eh. No? So guys, nandito pala yung pila sa papuntang Qingtiangang. Pakita ko sa inyo yung ano niya, yung number niya. Yan po yung sakayan, yung number ng bus. Sasakyan natin mga idol. Yung, ito yung pinipilahan namin. Direkta niyan sa Qingtiangang Grassland. S fifteen. Yan, yan ang fifteen. Ayan yung mga bus idol, oh, yung sasakyan natin.
Malaki idol. Sakto to.
Yeah.
Ayun mga idol, sa habang biyahe. Kulang-kulang isang oras, nandito na tayo rin. So this is my second time. Tapos yung misis ko isang beses lang. First time niya dito. So siguradong alam ko yung lugar dito. Ituturo natin siya. Pupunuin natin ng mga video yung yung outfit niya ngayon. Pero pasok muna tayo dito sa ano. Ah, dito, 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 dito. So dito muna tayo sa may deck. Bago tayo pupunta doon sa grassland, kaya tawag nila nga New Zealand. Ito po yung lugar. Daming tao mga idol, oh, habang pila oh. Pabalik na yan sa syudad. So pwede kumain dito mga idol oh. Pwede magbaon. Yan. Ang relax lang. So guys, dito tayo sa baba. May kanan na dito, kantin, kainan.
Magbaon tagkuan, pagkaon.
Coffee shop sila dito. At the same time, may mga menu din sila sa mga pagkain. Yan mga price. Ang galing tong puno dito guys. So pag winter dito sa Taiwan, wala talaga siyang dahon.
Banaunahan guys, may tulay doon, may tulay doon guys.
Anak bibig mo.
Yan mga idol, dito tayo sa tulay din, no? Dadaan tayo dito mga idol. No? Hmm.
Nindot tong nay drone bibig no.
Oo.
So,
Hmm. Ah, guys, may mga ano dito guys, mga palatandaan, mga araw ba? Ilay, ilay. one point six kilometers bago makapunta doon sa pupunta natin Qingtiangang. Kaya natin guys, tapos ito yung mga puro daanan guys. Ito yung mga daanan nila dito. Tapos partida oh, naka-boots pa yan guys ha. High heels na boots pa yan guys. one point six yung kanina guys na ngayon one point five. To, dito tayo sa left side. Meron din daan-daan papunta doon to, hindi ko alam kung anong nandun. To, dito tayo. Wala na guys, sino ba na guys? Pamalakasan na yan guys oh.
Tara.
Oh. Oh. Ang lupit guys, number one. Ito yung pangatlo. Yan, pangatlo na yan, one point, naka one point four na tayo no. one point four na lang kulang. Ang lupit ko talaga ng asawa ko guys, walang kaarte-arte. Partida, ganyan pa yung suot oh. Malili pa idol. Yan, hanggang doon mga idol oh. Yan mga idol oh. seven hundred na lang. seven hundred meters. Makarating na rin tayo sa Qingtiangang. Hey babe. Say hi. Whew.
Wow, gikapoy.
Di ka muhangak na nakaduha. Mga idol oh, five hundred meters na lang. Dito tayo. Kaliwa. Delikado daw mag-atake ng mga tao. Eh, three hundred meters lang mga idol. Ay. Multa. Ay. Ito na. Oh. Ano masasabi mo? Ah, ganyan yung outfit mo. Ano masasabi mo? Oh. Ano masasabi mo sa lugar? Sulit ba? Hindi. Medyo masakripisyo yung dinaanan natin eh. So, time's up. Oh, solid guys. Solid to, solid. Solid yung asawa ko. Talagang napaka adventurous. Ito yung tinatawag nila na grassland guys. Itong inapakan namin. Ang daming mga ano dyan guys oh. May nag-hiking dun. Doon sa kabilang bundok meron pa dun oh. Maraming daanan yan. No? Ang daming tao guys. Alam bakit? Dahil kasi Chinese New Year ngayon. Walang pasok. Yon, ngiting tagumpay mga idol. Take tayo babe. Take tayo video. Oh, oh, grassland ng Taiwan. Oh. Diba? Ang ganda dito guys.
Chinchana! May bula doon na idol, oh. Yan ang tinatawag nila meteorologic, meteorological station. Ganda dito mga idol.
Be, picture ko diri nagpintana.
Yan mga idol, galing tayo doon sa tuktok, no. So lipat tayo ng ibang pwesto na naman. Punta tayo doon sa malapit-lapit sa ano na, pauwi na talaga nga, uh, tawag ito, yung visitors office nila. Doon mga idol, oh. Yon. Yan, doon tayo sa tuktok na bundok na yan. Andun yung andun yung bus station. Tapos doon na naman tayo, tambay. Let's go!
Ito po yung mga wild carabaos nila dito mga idol sa Qingtiangang Grassland. Pauwi na kami mga idol. Sana nag-enjoy kayo sa aming video. So hanggang sa muli, paalam. Lagi tayong mag-iingat. Thank you for watching. Like and subscribe.
Cadê as popozudas fazendo o quadradinho?
Bye-bye.
Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Rebola for Brunão, bola, bola for.